Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Posibleng maging bagyo ang bagong low pressure area na kumikilos papalapit ng Philippine Area of Responsibility. Base sa latest monitoring ng PAGASA, huli itong namataan sa layong 1,400 kilometers sa silangan ng northeastern Mindanao. Ayon sa PAGASA, wala pa itong direktang epekto ngayon sa Pilipinas. Sa Miyerkules ay posibleng pumasok na ito sa PAR at papangalanang Kabayan. Ito ang unang bagyo ngayong Nobyembre at pang-11 naman ngayong taon. Samantala, ngayong araw ay inaasahan na magiging maulan sa Bicol Region, Aurora, Quezon at Northern Samar dahil sa shear line. Ang amihan naman ay magpapaulan din sa Cagayan Valley, Ilocos Region, nalalabing bahagi ng Central Luzon at Cordillera Administrative Region. Ang nalalabing bahagi ng bansa ay makararanas ng papulupulong pag-ulan, pagkidlat at pagkulog.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan na mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.